Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Sa video natin today, i-share ko po sa inyo yung kaso na hinawakan ko just today. So, fresh na fresh po itong kaso na to. Uh, I decided na i-share po sa inyo para uh, maging aware din po yung iba nating mga kababayan na may mga ganitong cases na nangyayari dito sa South Korea. Kailangan po nating mag-ingat. Ano ba itong case ng ating O F W? Ano pong gagawin ninyo kapag nakareceive kayo ng ganitong message na indicating na merong nag-loan sa pangalan ninyo na almost thirty million won, or kung i-convert po natin yan sa peso, nasa mahigit uh, kumulang na one million pesos sa Pinas. So malaking pera po siya, no? Ano po yung una ninyong gagawin kapag nakareceive kayo ng ganyan? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Pero uh, sa kaso po natin, itong kasong hinawakan po natin ay na- successfully na-cancel naman po namin. So naagapan po at na-cancel po namin yung kanyang loan. Buti na lang po itong kababayan po natin ay followers ko po siya sa Facebook. So after po niya ma-receive yung message, sinend niya po ulit, sinend niya po kaagad to sa akin para i-check kung tama ba yung hinala niya na may nag-loan talaga sa pangalan niya. So ano pa ang gagawin ninyo kapag naka-receive kayo ng ganitong message? So ako po, nung na-receive ko po siya, makikita po ninyo dyan yung name ng bangko. Meron po siyang name ng bangko sa baba. Pagkatapos, syempre, kailangan natin i-check kung legit ba yung number o hindi. Kasi syempre, wala tayong alam masyado dito sa South Korea. So kailangan po natin i-check kung baka scam din yung number. So yung number po, maaari nyo po siyang i-check uh, sa Naver. So sa case ko po, chinek ko po yung number sa Naver. So lumabas po doon na number po talaga siya ng bangko. So legit po yung, uh, yung message. Tapos, uh, pag po usually ganon at uh, yung name ng bangko na nakasulat sa ibaba ay malapit lang naman sa inyo, mas maganda na maghanap kayo ng translator at pumunta kayo mismo sa bangko. I-inquire ninyo, pakita ninyo yung message na na-receive nyo at sabihin ninyo na hindi kayo nag-loan ng ganong kalaking pera at nais ninyo siyang ipa-cancel. So, yun yung una nyong dapat gawin. So, mas maganda meron po kayong translator. If ever na gawin nyo po yan sa bangko, mas maganda na meron kayong makuhang katibayan na na-cancel na po yung niloan sa inyo. Pagkatapos, or kung malayo po kayo dun sa bangko, maaari naman kayo magpatulong sa translator. Tulad po nitong worker na to, nagpatulong po siya sa akin dahil wala po siyang uh, translator dun sa lugar po niya. So, ang ginawa ko po, tinawagan ko po yung bangko. So, syempre, dahil sa privacy law, hindi po ako papa, hindi po ako pinayagan ng bangko na malaman yung uh, status ng loan ng worker. So, alam ko naman po yun na hindi po talaga ako papayagan kasi privacy law po yun, law po yun. So, ang ginawa ko po, nanghingi po ako ng English, trans, uh, English call center number dun sa bangko. So, tinawagan ko po, Korean po yung sumagot. Nanghingi po ako ng number ng English uh, call center. So, binigay naman po nila sa akin. Tapos, binigay ko po dun sa kababayan natin at siya na po yung tumawag dun sa bangko. So, nag-usap po sila ng bangko. Sinabi po niya na hindi siya nag-loan ng ganong kalaking pera. So, kinancel po. O, kinancel po yung, uh, yung loan. So, noong una po, hindi po, tumawag lang po sila na sinabi na cancel na yung loan. Pero, nag-request po kami ng message na magpadala sila ng mes- message indicating na talagang na-cancel yung loan. Okay lang naman po yun na mag-request po kayo para meron po kayong record in the future na uh, na-cancel na talaga yung loan ninyo. So, sa mga kababayan ko dito sa South Korea, uh, ganito po yung gagawin ninyo kapag meron pong nag-loan sa pangalan po ninyo na hindi nyo naman natatandaan na nag-loan talaga kayo. Sana po may natutunan kayo sa video natin today. So, maraming salamat po sa panonood. Annyeong!